Ang isang taong mapagmahal sa sarili na sinasamantala ang matandang babae para sa kanilang kayamanan ay hindi inaasahang naakit sa isang waitress na may itinatagong agenda. Ang isang walang kabuluhang lalaki na nagngangalang Nicky ay papaalis na sa isang marangyang mansyon, na iniisip ang kanyang hindi pangkaraniwang kagupuhan. Sinusuportahan niya ito sa pamamagitan ng pag-alala noong pisikal na nasangkot siya sa matalik na kaibigan ng kanyang ina. Sa paglalakad sa kalye, inisip niya ang kanyang unang pagdating sa Los Angeles kung saan kimkim niya ang mga pangarap na makamit ang katanyagan, magkamal ng kayamanan, at makihalubilo sa piling ng mga kababaihan. Sa kabutihang palad para sa kanya, karamihan sa mga hangarin na iyon ay nahayag sa katotohanan. Kalaunan ng gabing iyon, pumunta siya sa isang nightclub kung saan nag-cross ang landas niya kasama si Samantha, ang kanyang pinakahuling bagay na hinahangad, at nagsusumikap na mapagtagumpayan siya. Sa una, tinatanggihan ng nakamamanghang abogado ang kanyang mga paglapit, ngunit sa kalaunan, nahuhulog siya sa kanyang mapang-akit na mga taktika. Pagkatapos ay dinala ng mayamang babae ang taong mapagmahal sa sarili sa kanyang marangyang bahay. Habang sila ay nagsalo-salo sa isang pribadong sandali, ang walang pili na lalaki ay sadyang nagpipigil, sinisiguradong hindi niya ibibigay ang lahat, alam niyang maiiwan nito ang kanyang pananabik para sa higit pa. Kinaumagahan, nagising si Samantha at sinabi kay Nikki na papasok na siya sa trabaho. Bilang tugon, ipinakita niya ang kanyang galawang pogi, na tinatawag bilang rollover, sleeping smile para mas maakit siya. Sa halip na hilingin sa kanya na umalis, ngumiti siya at nag-iwan sa kanya ng isang tala na nagpapahintulot sa kanya na bumili ng almusal gamit ang kanyang credit card. Habang nasa trabaho si Samantha, ninamnam ni Nikki ang kanyang oras sa marangyang bahay at nagkusa siyang maghanda ng pagkain para sa mayamang abogado. Balak niyang makuha ang tiwala nito at palawigin ang kanyang pananatili. Kapag ang legal na propesyonal ay bumalik sa bahay, ang mapang-akit na lalaki ay inaalagaan siya na parang reyna, na naghahain sa kanya ng hapunan. Nang tanungin ni Samantha si Nikki tungkol sa kanyang trabaho, inamin niyang hindi siya aktibong naghahanap ng mga oportunidad sa trabaho. Sa kabila ng paghahayag na ito, ang babae ay naakit sa kanya, at kalaunan ay nagbahagi sila ng isang madamdaming sandali sa ibabaw ng hapagkainan. Ang pang-aakit na ito ay nagpapatuloy sa mga susunod na araw. Habang patuloy na inaalagaan at niloloko ni Nikki si Samantha, tahimik niyang tinitiyak ang komportableng buhay nang hindi nito namamalayan na pinagsasamantalahan lang siya nito para sa kanyang kayamanan. Isang araw, binanggit ng abogado ang kanyang nalalapit na paglalakbay sa New York na maglalayo sa kanya ng ilang araw. Nang anyayahan siya nito na samahan siya, tumanggi ang mapagmanipulang lalaki, at sumang-ayon sila na mananatili siya sa bahay. Matapos ihatid si Samantha sa paliparan at hilingin sa kanya ang isang ligtas na paglipad, si Nikki ay nagsagawa ng isang party sa bahay at nag-imbite ng maraming tao, kabilang ang kanyang matalik na kaibigan, si Harry, na nakikibahagi sa kanyang mga hilig sa babae.
Ang kanilang pag-uusap ay biglang naputol nang mapansin ng taong makasarili ang kanyang lasing at mayaman na dating kasintahan, na si Helen, sa party. Nag-aalala siya na baka ibunyag nito na hindi kanya ang bahay, na humantong sa kanya na turuan si Harry na ihatid siya pauwi. Biglang, isa pang babae na nagngangalang Christina ang sumali sa kanilang pag-uusap at humiling ng paglilibot sa bahay. Pinapasaya ni Nikki ang kanyang kaakit-akit na bisita, na humahantong sa isang madamdamin ngunit panandaliang pagkikita sa kanya. Pagkatapos ng party, bumalik si Harry sa marangyang bahay ni Samantha pagkatapos ihatid si Helen. Si Nikki, sa isang mapagbigay na kilos, ay nag-aalok ng ekstrang kwarto para magpalipas ng gabi ang kanyang kaibigan. Kinabukasan, ang mapanlinlang na lalaki ay nakatanggap ng tawag mula kay Samantha, na nag-aalala tungkol sa hindi nito pagtugon sa kanyang mga tawag noong nakaraang gabi. Bilang tugon, iginiit ng taong nakasentro sa sarili na hindi niya narinig ang pagring ng telepono, hindi ibinunyag na ito ay dahil sa ingay sa panahon ng party sa bahay. Di nagtagal, ipinaalam sa kanya ng abogado na magkakaroon sila ng mga bisita sa pag-uwi niya sa mga susunod na araw. Kinaumagahan, inimbitahan ni Nikki ang kaibigan niyang si Emily, na alam na alam niya ang pagiging mapanlinlang niya. Sinubukan niyang simulan ng isang pisikal na pagtatagpo, ngunit naninindigan siya sa kanyang pagnanais para sa isang seryosong relasyon, na sa huli ay nagtutulak sa makasarili na lalaki. Maya-maya, nilapitan siya ni Emily, na nagmumungkahi na maglaan sila ng pribadong oras na magkasama sa bathtub. Nang maglaon, lumipat sila sa kwarto kung saan sinisikap ng babae na hikayatin siya na gumawa ng isang seryosong relasyon sa kanya, ngunit patuloy siyang tumanggi. Kasunod nito, hinatid ni Nikki ang kanyang kaibigan sa parking lot at pagkatapos ay bumalik sa bahay upang magpalipas ng oras kasama si Christina. Sa kanyang sorpresa, umuwi si Samantha ng mas maaga kaysa sa inaasahan at naabutan sila sa akto. Hinarap siya ng abogado dahil sa kanyang ginawang house party, na humantong sa isang mainit na pagtatalo tungkol sa kanilang relasyon. Sa huli, pumayag silang magkasundo, kahit na patuloy pa rin si Nikki sa kanyang pagiging chick boy. Nang si Samantha ay muling lumabas ng bayan, nag-e-enjoy si Nikki sa mga pancake sa isang coffee shop kung saan nakilala niya si Heather. Agad niyang tinanggihan ang kanyang mga pangaakit, ngunit nang hiningi niya ang kanyang numero, ibinibigay sa kanya ng waitress ang kanyang bill. Gayunpaman, isinulat ng malandi na lalaki ang kanyang numero at umalis nang hindi binabayaran ang kanyang pagkain. Galit na galit, tinunton ni Heather ang kinaroroonan ni Nikki at nagpakita siya sa marangyang bahay, na hinihiling na bayaran niya ang kanyang bayarin.
Sinusubukan niyang akitin siya sa loob, ngunit tumanggi siya. Pagkatapos ipakita ang pera, kinuha ng galit na waitress ang pera at lumabas ng bahay. Naintriga sa masungit na waitress, hindi napigilan ni Nikki ang pag-iisip tungkol sa kanya, dahilan para mawalan siya ng interes kay Samantha. Upang makuha ang atensyon ni Heather, muling binisita ng taong makasarili ang coffee shop, inimbitahan si Harry na gumanap bilang kanyang assistant habang ginagampanan niya ang papel ng isang mayamang negosyante. Nang makita ang marangyang Mercedes ni Nikki na nakaparada sa labas, binalaan siya ni Heather tungkol sa posibilidad na makatanggap ng parking ticket. Bilang tugon, lumabas ang lalaki sa restaurant at sinubukang akitin ang parking officer sa pamamagitan ng pagtatangkang sumayaw sa kanya, na ikinatuwa ng waitress. Gayunpaman, ang kanyang pang-aakit ay hindi nagtagumpay, at binibigyan pa rin siya ng parking ticket. Nang bumalik si Nikki sa coffee shop, ang humanga na si Heather ay maingat na naglagay ng isang piraso ng papel na may numero ng kanyang telepono sa kanyang bulsa. Nang gabing iyon, tinawagan ng taong mapang-akit ang waitress na nangako lamang na tatawagan siya pabalik dahil abala ito. Lingid sa kanyang kaalaman, nasaksihan ito ni Samantha at agad na nagseselos. Kinabukasan, binisita ni Nikki ang apartment ni Harry upang itabi ang ilan sa kanyang mga gamit. Ipinagtapat niya sa kanyang kaibigan na hindi sinagot ni Heather ang kanyang tawag. Habang pinapayuhan siya ni Harry na magpatuloy, nananatiling determinado si Nikki tungkol sa kanyang nararamdaman para sa waitress na nagpapahiwatig ng kanyang determinasyon na ligawan siya. Di nagtagal pagkatapos, mapaglaro niyang tinutukso si Harry tungkol sa kanyang mga alagang isda, at bilang tugon, pinaalis siya ng kanyang naiiritang kaibigan sa kanyang lugar. Pagkatapos ay bumalik si Nikki sa tirahan ni Samantha upang magpahinga at lumangoy. Nang maglaon, sa wakas ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Heather, na nag-imbita sa kanya na sumama sa kanya sa hapunan. Nang gabing iyon, nagkita sila sa isang magarbo na restaurant. Habang nag-e-enjoy sa kanilang pagkain, nakatanggap si Heather ng hindi inaasahang tawag at biglang nagdahilan, umalis sa kalagitnaan ng kanilang date. Na-offend, sinundan ni Nikki ang babae sa paglabas nito at kinumprante siya tungkol sa kanyang bastos na pag-uugali. Gayunpaman, siya ay lumilitaw na walang malasakit at nagtutulak lamang. Kinaumagahan, kinumprante ni Samantha si Nikki tungkol sa pakikipagkita sa iba, ngunit itinanggi ito ng taong makasarili. Di nagtagal, hiniling niya sa kanya na ihatid siya sa ospital at sunduin siya kinabukasan. Matapos matupad ang kahilingan ng abogado, nagtungo si Nikki sa coffee shop, natuklasan na hindi na nagtatrabaho si Heather doon. Nang gabing iyon, sa kanyang pagkamangha, nahanap ng mapang-akit na lalaki ang dating waitress na lumalangoy sa pool ni Samantha.
Galit pa rin sa nangyari noong isang gabi, kinumpronte siya ni Nikki dahil sa biglaang pag-alis nila sa kanilang date, sa pagdududa na maaaring may nobyo siya. Gayunpaman, ipinaliwanag ng babae na ang kanyang binatilyong kapatid na lalaki, na may sakit na multiple sclerosis, ay nagkaroon ng biglaang emergency. Napaiyak siya, na nagudyok kay Nikki na mag-alok ng kanyang aliw at suporta. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, nagbahagi sila ng isang malambot na sandali na malapit sa isa't isa. Gayunpaman, ipinahayag ni Heather ang kanyang pagnanais na huwag magmadali at dahan-dahan. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanya na yakapin siya, na iniiwan ang lalaki na naghahangad ng higit pa. Kinaumagahan, kinuha ni Nikki ang susi ng sasakyan ng babae upang ilipat ang kanyang sasakyan para sa paglilinis ng kalye. Gayunpaman, sa pagpasok sa sasakyan, napagtanto niyang hindi ito sa kanya. Napagpasyahan niya na ito ay pag-aari ng kanyang boyfriend, na napansin ang presensya ng mga sigarilyo sa loob. Dahil nakaramdam siya ng pananakit sa kanyang panlilinlang, bumalik siya sa kwarto, hinagis ang susi at damit sa babae, at mahigpit na inutusan itong umalis. Pagkatapos, sinundo ni Nikki si Samantha mula sa ospital. Ipinaalam sa kanya ng medikal na propesyonal na ang babae ay naoperahan at dapat na iwasan ang mga romantikong aktibidad ng ilang sandali. Sa mga susunod na araw, napansin ni Samantha na hindi na sumasagot si Nikki sa kanyang mga tawag na humahantong sa kanya upang tapusin ang kanilang relasyon. Bago siya paalisin, binalaan siya nito, na nagsasabi na sa kalaunan ay mawawala ang kanyang hitsura at haharapin ang parehong mga hamon tulad ng iba. Puno ng galit, isang malakas na sampal ang ginawa niya sa mukha nito. Bago siya umalis ng bahay, nagsimulang magring ang kanyang telepono, dahilan upang ihagis ng selosa na si Samantha ang kanyang cellphone sa pool. Walang tirahan at nangangailangan ng tulong, pinuntahan ni Nikki si Harry, ngunit hindi siya pinagbubuksan ng kanyang kaibigan. Pagkatapos ay pumunta siya kay Emily, na tumutugon lamang sa pamamagitan ng pag-insulto sa kanya para sa kanyang makasarili at mapang-akit na pag-uugali. Desperado para sa isang lugar na matutuluyan, tinangka ni Nikki na makipag-ayos kay Harry at pumayag na makipagkita sa kanya sa isang kakaibang dance club. Tinulungan siya ng kaibigan ng kaibigan niyang si Sean na makapasok sa establishment. Sa pagmamasid sa gawin nina Harry at Sean sa mga gumaganap, ang lalaking walang tirahan ay naiinis sa kung paano nila pinaglaruan ang mga babae at sinubukang makialam. Gayunpaman, humahantong lamang ito sa isang paghaharap at away. Bilang resulta, si Nikki ay itinapon sa labas ng club. Nang ituro ni Harry na ang mga babae sa loob ay mga patutot, pinayuhan siya ng walang kabuluhang lalaki na itigil ang pagpapahalaga sa mga babae. Bilang tugon, itinampok ng nasaktan na si Harry ang pagkukunwari ng kanyang mapanlinlang na kaibigan at hiniling siyang umalis. Sa paghahanap ng bagong target para makakuha ng matutuluyan, sinubukan ng lalaking walang tirahan na pumasok sa isang party ngunit hindi siya pinapapasok ng mga bouncer.
Kinaumagahan, sinubukan ni Nikki na makipag-ugnayan muli kay Harry at pumunta sa kanyang apartment. Gayunpaman, ibinato lamang sa kanya ng kanyang kaibigan ang kanyang mga gamit. Walang pera, pumapasok siya sa isang budget motel. Sinusubukan niyang tawagan ang kanyang ina, ngunit ibinaba nito ang tawag nang ihayag nito na wala pa rin itong matatag na trabaho. Determinado na muling mamuhay ng maayos, pumunta si Nikki sa isang hotel kinabukasan at pinuntirya niya ang isang mayamang babae. Habang nanliligaw, bigla niyang nakita si Heather, na humarap sa kanya dahil sa pagpatol niya sa isang mas matanda. Bilang tugon, ipinagtapat niya ang kanyang tunay na sitwasyon, na kinikilala na siya ay nahihirapan sa pananalapi at ang marangyang bahay ay hindi kailanman sa kanya. Kasunod nito, natuklasan niya na si Heather ay gumagawa din ng parehong panloloko sa mga mayayamang lalaki. Pagkatapos ay inanyayahan ni Heather si Nikki sa kanyang apartment, na nagbibigay sa kanya ng isang lugar upang manatili. Sa pagpasok, ipinaalam sa kanya ng babae na mayroon siyang kasama sa silid na hindi umaalis sa kwarto. Di nagtagal, ibinunyag ni Heather na tinapos niya ang kanyang relasyon sa may-ari ng sasakyan na dati niyang minamaneho at ngayon ay lumipat na sa isa pang target, na nagdadala sa kanya sa isang magarbong hapunan noong gabing iyon. Kinabukasan, sinimulan ni Nikki na tulungan si Heather na maakit ang atensyon ng isang mayamang lalaki, at pagkatapos, humingi siya ng bahagi sa kanyang mga natamo, isang kahilingan na sa tingin niya ay lubos na nakakahiya. Nang makarating sa apartment, sinabihan ni Heather si Nikki na matulog sa sopa. Gayunpaman, ang mapang-akit na lalaki ay nagpipilit na matulog sa tabi ng dating waitress, at ginawa nila ang dapat gawin. Pagkatapos ng romantikong pagtatagpo na iyon, nagsimula silang mag-date at mas kilalanin ang isa't isa. Habang kumakain sa isang restaurant, biglang may babaeng lumapit kay Nikki pero hindi niya maalala ang pangalan nito, na ikinagalit niya. Upang maiwasang magbayad, maingat na inabutan ni Heather si Nikki ng isang piraso ng foil at inutusan siyang nguyain ito kasama ng kanyang pagkain. Nang magsimula siyang mag-react ng negatibo, tinawag ng mapang-akit na babae ang waiter, sinabing aalis sila dahil may something sa kanilang pagkain. Kinabukasan, nag-enjoy ang mag-asawa sa isang magandang araw sa dalampasigan, nagbabahagi ng matalik na sandali habang lumulubog ang araw. Sa kabila ng kanilang lumalalim na relasyon, si Heather ay patuloy na lumalabas na humantong kay Nikki na maghinala na ang kanyang kasintahan ay hinahabol pa rin ang mayayamang lalaki. Isang araw, habang natutulog si Nikki, nakatanggap si Heather ng package mula sa D H L. Habang binubuksan niya ito at naglabas ng isang sulat, tumalsik ang mga talulot ng rosas sa sahig, dahilan upang mabilis niyang linisin ang mga ito. Nang magising ang lalaki, natuklasan niya ang kanyang kasintahan na mukhang balisa sa balkonahe. Kapag tinanong niya siya kung ano ang mali, ibinahagi ng babae na natapos na niya ang kanyang pakikipag-ugnayan.
Nang malaman ito, nagalit si Nikki dahil hindi siya pinaalam ni Heather tungkol dito. Pagkatapos ay isiniwalat ng babae na ang kanyang dating kasintahan ay isang mayamang lalaki na nagmamay-ari ng New York Rangers, ngunit nagpasya siyang wakasan ang kanilang relasyon dahil siya ay umiibig kay Nikki. Nang tanungin niya kung talagang mahal niya ang mayamang lalaki, inamin niya na hindi niya niloloko ang kanyang damdamin sa buong panahon. Nagtataka, tinanong ni Nikki kung nagpapanggap si Heather na in love sa kanya. Bilang tugon, iginiit niya na totoo ang kanyang nararamdaman para sa kanya dahil nanatili siya sa kanya sa kabila ng kawalan ng tirahan at kawalan ng trabaho. Nang marinig ito, nakaramdam ng insulto si Nikki at umalis ng bahay. Pumunta siya sa isang coffee shop para kumain at tinanggihan niya ang mga utos ng isang babae, napagtanto na gusto niyang talikuran ang kanyang walang pakialam na mga paraan at mangako kay Heather. Bago umuwi, kumuha siya ng pahayagan at desidido siyang ipakita kay Heather na maaari siyang makakuha ng trabaho at makapagbigay ng magandang kinabukasan para sa kanilang dalawa. Gayunpaman, nang pumasok siya sa bahay, natuklasan ni Nikki ang isang tala mula kay Heather na nagsasaad na pumunta siya sa New York upang lutasin ang ilang mga bagay at pinayuhan siyang huwag sunugin ang bahay. Matapos basahin, sinubukan niyang tawagan siya ng maraming beses, ngunit hindi ito sumasagot. Kinabukasan, habang nasa supermarket, nag-cross ang landas ng lalaki sa isang matanda at lasing na kaibigan at nag-alok na ihatid siya pauwi. Habang sumusuka ang babae sa labas ng sasakyan, biglang tinawagan ni Heather si Nikki at sinabing hindi niya kasama ang dati niyang kasintahan. Nakiusap ang lalaki sa kanya na bumalik sa bahay, ngunit ipinaliwanag ng kanyang kasintahan na ang mga bagay ay naging komplikado. Bigla niyang narinig na may kasamang ibang babae si Nikki. Sinubukan ng inosenteng lalaki na ipaliwanag na kasama niya ang isang kaibigan, ngunit nang matuklasan ni Heather na ang kotse ng babae ay isang Mercedes, ibinaba niya ang tawag, sa pag-aakalang siya ay bumalik sa kanyang mga dating gawi. Bumalik sa apartment ni Heather, isang desperado na si Nikki ang nagtangka na kausapin ang kasama sa kwarto ng kanyang kasintahan, si Eva, na sa wakas ay lumabas sa kanyang silid. Matapos ibunyag ang kanyang problema, hinikayat siya ni Eva na kumilos at pumunta sa New York para makapag-propose siya kay Heather. Pagkatapos ay hinahatid niya si Nikki sa apartment ni Harry, at sa wakas ay nagkasundo ang dalawang magkaibigan. Upang ipakita ang kanyang buong suporta sa kanyang kaibigan, binabayaran ni Harry ang halaga ng pamasahe ni Nikki sa New York. Pagdating sa lungsod, sinunod niya ang address na binanggit sa package na natanggap ni Heather mula sa kanyang dating kasintahan. Pagkatapos ay kumatok siya sa pinto at nakita niyang pinagbuksan siya ng pinto ng kanyang kasintahan na nakasuot ng eleganteng damit. Dahil alam niyang masama ang loob ng babae, nilinaw ni Nikki na walang nangyari sa pagitan niya at ng babaeng narinig niya sa telepono. Matapos malaman ito, niyaya siya ni Heather na pumasok sa loob ng marangyang bahay.
Sa pagtingin sa kanyang paligid, tinangka ng lalaki na kumbinsihin siya na hindi niya pinamumunuan ang buhay na talagang gusto niya at ang lahat ay mababaw. Nang iminumungkahi niyang umuwi siya kasama niya, tumanggi si Heather, at sinabing wala siyang nakikitang hinaharap sa kanya. Sa kabila ng masasakit na salita nito, inilabas niya ang singsing at nag-propose. Gayunpaman, tinanggihan siya ni Heather, na inihayag na pinakasalan na niya ang kanyang dating kasintahan. Pagkatapos ay iminumungkahi ni Nikki na isaalang-alang niyang makipagdiborsyo, ngunit tumanggi si Heather, na nagpapaliwanag na kailangan niya ng komportableng buhay. Biglang dumating ang asawa ni Heather na si Will, na humantong sa kanya upang ipakilala si Nikki sa kanya bilang isang delivery person. Matapos bigyan ng tip ng nakatatandang lalaki ang delivery boy, niyakap niya ang kanyang asawa, at nagsalo sila ng halik na isang nakakadurog na tanawin para kay Nikki. Ang nasalantang lalaki ay umalis sa gusali at lumipad pabalik sa Los Angeles. Pagkatapos ay sinimulan niyang muling itayo ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagkuha ng trabaho bilang isang delivery person. Minsan, habang naghahatid ng mga grocery sa bahay ni Samantha, nakilala niya ang lalaking pumalit sa kanya. Siya rin ay nagsimulang manirahan muli kasama si Harry, at kapag bumalik siya sa kanyang apartment, pinakain niya ang bullfrog ng kanyang kaibigan ng isang daga. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.